Hello guys, kumusta? So ito na naman po si Weng. So ngayon guys, magpapahilot tayo. Okay, and then magsuob tayo para sa pangkalahatan. Halimbawa kayo may binat, masakit ang ulo, masakit yung uh, mata, yung basta uh, pasma, pangkalahatan na kasi guys, no? Binat, yung may lamig kayo sa katawan. Ayan, magpahilot tayo and then magpasuob din tayo. So Uh, sa mga nanay dyan nga na, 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 nabinat, nako, ang video na ito ay para sa inyo. So tingnan nyo hanggang sa huli kung paano magsuob at saka paano mag, maghilot din, no? Kaya nga ina-advise ko lagi na pag kayo magpahilot talaga, punta talaga kayo sa mga magaling talaga maghilot dahil hindi basta-basta magpahilot, no, na kung sino-sino lang. So doon talaga tayo sa mga magaling talaga ang magpa ang maghilot. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung Uh, paano magsuob at saka paghilot din nasa tiyan. Ako, ito ang video na to ay para sa inyo, no? So tara na, okay? Umaga pa kasi ngayon, so wala pa akong kain and then naligo muna ako. Maaga akong naligo dahil alam ko na mag, magsuob ako and then magpahilot ako. So kailangan uh, mabilisan ito dahil wala pa akong kain and then wala pa akong ano, no? So punta na tayo doon sa manghihilot. Tara na at magpahilot at magpasuob. Nako, exciting to. Makikita niyo makikita niyo na ito pagka ano, ay, paano magsuob. So hindi rin madali, okay? So yun po guys, yung mga halamang gamot na yan, no? Yan po ang papakuluan. No, sabaw ng buko, may tanglad, may sambong, at saka may buko din, may dahon ng kalamansi, at saka may mga kahoy-kahoy din. Gamot daw yun sa binat, sabi ng uh, matanda na yan. So yan po, siya po ang naghahanda niyan.
Habang na, ma, na, naayos na yung mga kumot na nakabalot sa aking katawan, binubuksan ni nanay dahan-dahan yung kaldero sa ilalim para lumabas yung uh, usok po. Para lumabas yung usok at yun ang magbibigay tuob or suob, no? So, papainitin yung katawan mo para lumabas yung mga uh, pawis mo dyan sa iyong katawan. So again, bawal po magpahilot na may opera at may regla po, okay? So bawal po. Yan po guys, habang nasa kalagitnaan ako ng suob, may lumalabas na mga pawis sa aking mukha. So pinapahiran po yan ni nanay. Ayan po. So ayan po guys, bali tatlong beses po ako sinuob ni nanay. Pag medyo lumamig na yung kaldero sa ilalim, ilalim, iinitin lang muli at ito ilalagay ulit sa ilalim ng aking uh, mga paa or mga sa aking mga sa ilalim ng aking inuupuan.
Ko. So, ganun lang po guys. Grabe, hindi ko pa tatanggalin yung kumot. Dahan-dahan kasi, nakadoble kasi yung kumot ko, yung isa, yung medyo makapal, and then yung isa. Medyo nabasa kasi yun, so tinatanggal-tanggal na yung mga damit ko, and then yung kumot na isa, and then ito. Para hindi siya mabigla na mapasukan ka ng lamig. So, dahan-dahan lang po hanggang sa ma lumamig na yung, ang, yung katawan mo na hindi na siya masyadong mainit. Kasi pag biglain mong kunin lahat, mapasukan ka ng hangin. So, bawal po talaga. Okay? Grabing pawis talaga, guys. Kahit tapos na ako nag-ano, lumalabas pa yung, pa rin yung mga pawis. No? So, yun pong mas maganda talaga pag pinapapawisan ka ng marami. Ayan. Ayan po guys, sobrang pawis na. Ayan, lumalabas pa rin. Ayan, sobra. So, ayan po guys, kung magpasuob talaga kayo, no, bawal talaga magpahangin, and then bawal po uminom ng mga malalamig, no? Uh, pag maligo kayo, three days pa bago kayo maligo, and then huwag kayong magpapahangin talaga dahil kasi mainit yung ating katawan, baka, baka imbis gumaling kayo, mas lumala pa tuloy, no? So, marami po pong bawal, no? Kailangan pag matapos kayo magsuob, kailangan kumain talaga kayo ng mainit na sabaw para masidlan agad ng ating sikmura, no? Para hindi tayo maka masidlan ng mga kabag or hangin kasi kasusuob natin, sa kakus, ka, kasusuob pa natin, and then um, Kailangan talaga natin na kailangan mapasukan na ng kanin, mainit na pagkain, ganun po, no? So bawal po mga ma-, mga malamig, malamig muna ha, mga ice cream, bawal muna, bawal maligo, bawal magpahangin, no? Mag-jacket ka muna pag kayo'y, ah, na magsuob at saka magpahilot din. Kasi doble kasi nagpahilot ka pa, hindi nagpasuob. So, yun lang pong mga tips ko guys, no? Sana sa mga, mga nanay dyan na makukuha kayong, mayroon sana kayong makukuha sa video na to. Okay? Salamat sa panonood and please subscribe. Bye-bye. So, ayan po guys, no? Kung talagang ano, kung mayroon talagang tayong problema sa ating mga kalusugan, siyempre, talaga pumunta talaga tayo sa mga doktor para mata, mabigyan tayo ng tamang advice at tamang gamot. Ito'y paunang lunas lang naman guys. Kung pumunta kayo sa doktor na negative naman ang mga test na sa mga result ninyo, so maaari nyo itong gawin. Pero kung mayroon naman talaga kayong karamdaman, ah, siyempre doktor talaga ang ating pupuntahan. Kasi ito lang na may, para lang ito sa mga naniniwala at sa mga, ah, mahilig mag, ano, mag, mahilig mag herbal, mga gano'n, no? Kasi ito'y paunang lunas lang naman, okay?